Magandang araw, Pilipinas! Welcome sa Likas Demokratiko News, ang boses ng makakalikasan, makatao at makatarungang pagbabago.
Go ahead, Sir Manny.
Start na ba? <laughs> Medyo delay, sandali. O, ulitin nyo nga, sir, medyo, medyo delay ang dating. Hello, hello sir. Pwedeng pakiulit, umpisa dun sa kwan. Kasi
Magandang araw, Pilipinas! Welcome sa Likas Demokratiko News, ang boses ng mga kalikasan, makatao at makatarungang pagbabago.
Ako po si Manuel Zacarias. Ihatid natin sa inyo ang pinakamahalagang isyong dapat pag-usapan. Hindi lang basta headline, kundi mga balitang may saysay.
At ako naman po si Roy Cabonegro. Magsimula na ho tayo dito sa programang nagbibigay linaw sa mga balitang may kinalaman sa kalikasan, lipunan, at demokrasya.
mga lungsod sa buong mundo. Alam niyo ba na pati pattern ng ulan sa buong mundo ay nagbabago dahil sa urbanisasyon? Ayon sa isang bagong pag-aaral mula sa Nature Communications, halos 741 global cities ang sinuri gamit ang hourly satellite data mula 2001 hanggang 2023. At ang resulta, hindi pantay ang epekto ng urbanisasyon sa iba't ibang uri ng ulan.
Sa madaling salita po, habang lumalaki ang mga lungsod, mas dumadami ang mga mahihinang ulan gaya ng ambon at light rain. Pero mas bumababa naman ang matitinding buhos tulad ng heavy rainfall. Ibig sabihin, umiikli ang pagitan ng ulan pero mas banayad ito.
Ayon sa datos, 77% ng mga lungsod ay nakaranas ng pagtaas sa ambon, habang 68% naman sa light rain. Sa kabilang banda, bumaba ang heavy precipitation sa 62% ng mga lungsod. Halimbawa, sa Yaoundé, Cameroon, tumaas ng 64% ang total rainfall mula 2001 to 2023.
At kung iniisip niyong hindi ito konektado sa atin, isipin niyong paano naapektuhan nito ang flash floods, urban drainage, at sewer systems. Sa Metro Manila, ganito rin ang nangyayari. Mas madalas ang ulan pero hindi sobrang lakas, kaya mas epekto ito sa water catchment at flooding.
Ang epekto ay mas kapansin-pansin sa mga temperate na cities. Pero pati sa tropical monsoon regions tulad ng Southeast Asia ay apektado na rin. Bukod pa rito, kapag lumampas na sa populasyon na 0.9 hanggang 1.2 million at ang build-up area ay nasa 48 to 62 square kilometers, mas malaki ang tsansa na bumababa ang intense rainfall.
Kaya ang hamon, adaptive water management. Kailangan ng matalinong stormwater planning, green infrastructure at forecasting models para hindi matuyuan o lubog ang lungsod.
Okay, dako naman tayo sa susunod nating balita. Pag-uusapan natin ang gintong balita naman. PlanetGOLD PH Project kontra Mercury, nagwakas na. Literal po itong usapin ng ginto nitong Hulyo 2025. Formal nang natapos ang PlanetGOLD Philippines Project na sinimulan noong 2019 para gawing mercury-free ang small-scale gold mining or ASGM sa bansa.
Ito ay pinangunahan ng DENR, UNEP, Global Environment Facility at Artisan Gold Council. Gumamit sila ng alternatibong teknolohiya tulad ng centrifuge sa halip na nakalalasong mercury.
Mahigit 32 million ang na-invest sa community upgrades at ang mga minero sa Paracale at Diwalwal ay sumailalim sa capacity building at legal formalization, pero aminin natin, di madali ang proseso.
Totoo yan, Nelly. Marami sa ating small-scale miners ay informal o undocumented. Ang pagbibigay ng equipment ay hindi sapat. Kailangan pa rin ng mas malinaw na batas, financing access, at tulong mula sa mga local government units.
Bakit mahalaga ito? Mercury exposure causes kidney damage, neurological issues at epekto sa buntis. Kaya ang mga project na ito ay naglalatag ng foundation ng tinatawag na National Action Plan or SGM, bahagi ng Minamatang Convention na nilagdaan ng Pilipinas.
Dumako naman tayo sa pananakot laban sa Molbog. Sa Palawan, isang komunidad ng mga Molbog Indigenous Peoples ang patuloy na hinaharas at pinaalis sa kanilang ancestral domain sa Bugsuk Island, ayon sa Frontline Defenders nitong Hulyo 1.
Ang masakit, may 10 environmental defenders na tinaguriang Mariang Hangin 10 ang dinakip noong May 10 habang mapayapang tumututol sa development projects. Kinasuhan pa sila ng trespassing at obstruction.
Ito ay nag-ugat sa land swap deals pa noong panahon ni Marcos, na ngayon ay pinapalawak para sa turismo. Ang epekto, displacement ng mga katutubo, pagkasira ng sagradong lupa at pagbabanta sa seguridad nila.
Ayon sa Frontline Defenders, kailangan ang kagyat na pagtigil sa legal harassment. Hindi dapat tinatrato ang indigenous resistance bilang krimen. Ito ay karapatang pantao at proteksyon sa kalikasan.
Kaya dapat manawagan tayo sa gobyerno, drop the charges, ibalik ang lupa at itigil ang red tagging.
Dumako naman tayo sa <coughs> balita ang pang-apat. Populasyon, sobra ba o kulang? Laging tanong sa climate at development debates, overpopulation ba ang problema? Ayon sa Oxford Martin School, July 2025, baka underpopulation ang mas malaking banta ngayon.
Ayon sa kanilang ulat, habang bumababa ang birth rate sa Japan, Italy at ilang bahagi ng Asia, may panganib na tumanda ang populasyon ng walang sapat na kabataang mag-aalaga, magtatrabaho o magbabayad ng buwis.
Sabi nila, hindi dami ng tao ang problema, kundi hindi patas ang nadistribusyon ng yaman at resources. Kaya ang solusyon, investment sa education, technology, green jobs, and population control policies na madalas tumatarget sa mahihirap.
Magandang paalala ito sa Pilipinas, hindi simpleng equation. Ang demograpiya dapat holistic, sustainable, at makatao ang polisiya. Okay, sa pagpapatuloy ng ating report, ulat sa Global Environmental Governance noong 2024. At para sa ating panghuling ulat, inilabas nitong Marso 2025 ng IISD o ang ating State of Global Environmental Governance Report 2024. Sinuri nito ang mga major climate negotiation, treaties at environmental commitments ng mga bansa.
May mga progress sa climate finance at indigenous participation pero marami pa ring paurong. Sobrang fragmented ang global coordination, mahina ang implementation ng COP pledges.
Okay, nasasagad din sa ulat ang kulang ang transparency sa fossil fuel subsidy removal at masyadong vague ang commitment ng waste management sa waste management at circular economy. Mas gumagalaw ang mga lungsod, LGUs at grassroots kaysa sa UN level actors. Ang aral dito, kailangan natin ng integrated action mula Global Forum pababa sa Barangay Hall. Green governance dapat ay bottom-up, people-powered at makatarungan.
At diyan nagtatapos ang edisyon ng Likas Demokratiko News.
Tandaan, sa panahon ng krisis sa klima at karapatang pantao, ang impormasyon ay sandata.
Kaya magpakatalino, magpakatao at higit sa lahat, magpakakalikasan. Ako po si Roy Cabonegro.
Ako si Nelly Libantino.
At kasama ho natin si Sir Manny na medyo may technical problem po ata. Ito po ang Likas Demokratiko News.
Democratic News.
Susunod ho nating pagkikita bukas uli, regularly 8:30 p.m. Magandang gabi po sa inyong lahat at isang makakalikasang pagbati.